So ayan, December na naman, umpisa na naman ang mga Christmas party sa mga company sa Pilipinas man o sa ibang bansa. Kaya tingnan mo naman, di pa nag-umpisa ang party, napakataas na ng energy ng mga girls natin. Siya nga pala, ang motive namin ngayon ay sports bar, kaya nagpakaganyan po ang ating mga nakikitang suot ng ating mga kasama ngayon. At syempre, bago po magsimula ang party, dapat magpasalamat muna tayo sa Panginoon sa lahat ng biyaya na natanggap at nandito pa kami ngayon nagsama-sama sa ginagawang Christmas party ngayong taon. At syempre dito, bago magsimula ang party ay inumpisan muna namin ang pagbati kay Kuya Greg dahil birthday niya po ngayon 9, December 9. In-advance na namin to pa lang, o, diba? Kaya sulit na sulit at super happy po ngayon Christmas party kasi pagkalipas ng mga pandemic ngayon lang uli nakagawa ng ganitong kasiyahan. At dito syempre kainan to the maximum level na. Ayan po, sandok tamang, sandok kung sandok. Ayan po mga pagkain namin. Hi! Hi, hi, hi! Kaya napakasaya ng party na to. At syempre, hindi mawawala dyan ang inuman. <laughs> Tayo naman. Syempre kain muna at konting inuman. Ayan po ang aming mga bossing, si Miss Ade, si Miss Glad, at si YRB, si Miss Yoli. At kain lang ng kain para mamaya may lakas sa mga parlor games. O di ba, bonggang-bongga ang party namin ngayon. Kaya dapat magpakabusog ang lahat para masaya ang gabi. Pati tani busog. O di ba, bongga-bongga. So dito sa part na to, nagpaplano yung mga girls na mag photoshoot o mag picture-picture. At ang naisip nilang picture ay ang panoorin natin kung anong gagawin ng mga girls. O di ba, di mawawala ang jump shot photo. So ayan, nakahabol pa dyan si Ade. Jump Ade! Yo! O di ba, bonggang pagkaka-jump nila. Napakaganda siguro ng result ng jump shot nila na yan. Kaya naman tingnan mo ang mga reaction ng pagmumukha nila. Ang saya ng gabing yan. Kaya kayo, kailan po kayo magsa-set up ng Christmas party nyo. So dito sa part na to, konting caption na dahil malapit na pong magtapos ang aming party. Umabot nga pa pala kami na hanggang 12 PM, 12 AM na pala yan. So picture taking muna. Thanks for watching and Merry Christmas to everyone. Just enjoy the party.